Dinagsa ng mga estudyante mula sa iba't ibang probinsya ng Bicol ang ikatatlong Student Monetary Assistance for Recovery and Transition o SMART Program. Ito ay programa para sa mga estudyanteng kolehiyo na nagnanais makapagtapos ng pag-aaral. Ang Ako Bicol Party List sa pamumuno ni Congressman Zaldy Co,
Bilang kinatawan ng Ako Bicol Party List, masaya kong ipinapahayag na may two hundred thirty-nine students na makatanggap ngayon ng tulong pinansyal sa ilalim ng SMART Program. Sa pamamagitan ng tulong na ito, binibigyan natin sila ng pagkakataong makapagtapos ng pag-aaral, magkaroon ng sapat na kaalaman at maging handa sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Kapag ang isang mag-aaral ay nagkaroon ng pagkakataong makatapos, hindi lamang siya ang makikinabang, kundi pati ang kanyang pamilya. Magkakaroon sila ng mas malaking tsansang makahanap ng maayos na trabaho, magkakaroon ng mas mataas na kita, magkaroon ng mas magandang buhay.
katuwang sina Representative Jil Bongalon,
Ano? Student Monetary Assistance for Recovery and Transition para po ini sa mga estudyante. Tangani na matabangan na may padagos ang pagklase. Pigigibo po kang Ako Bicol Party List, tabangan ang sektor kang edukasyon. And that is why we are here to prove na igwa kamo na makukuha hali sa gobyerno sa rong programa kang Commission on Higher Education na kung saan gamit ang samuya pong pinagalan na pondo tangani na makapagbenepisyo kamo kang programa ini.
Former Congressman Christopher Kito Co,
Gusto ko po ipaabot sa indo na bilang sarong lingkod bayan, hanion ako para magdangog, asin magsimbag sa saindong mga pangangaipuhan. Tunay na sakuyang namamatean, asin nahihiling ang agrangay, pangarap asin kagustuhan kan sektor nin mga hobenes. Handa akong magdangog asin gumibo ning mga lakbang para sa indo. Mag-iribanan kita sa pagtao nin serbisyong totoo.
As representative
Former Congressman Alfredo Garbin,
our vision is for every Filipino, every Bicolano to have at least one graduate in their family. And so continue the scholarship program and the educ assistance given to those financially disadvantaged but academically deserving Bicolano students. Because we believe that education is the best weapon to fight poverty.
At kawani ng Commission on Higher Education Region five, naging posible ang pagbibigay ng asistensya sa mahigit dalawang daang estudyante. At ang bawat estudyante ay nabigyan ng twenty-five thousand pesos, suporta para sa kanilang pag-aaral. Ang twenty anyos na si Soren Pider, bumiyahe pa ng maaga mula Camarines Norte.
Yung una-una yung sa CHED pong form na binigay ni Sir, yung sa school I D, yung indigency, halos yun lang po. Kinumpleto lang namin po if, if na mapuno na yun, wala naman pong iba. Ay, nag-exam pa kami, then okay na po. Nakapasa kami. Di, nung pagka ano po, sabi niya, pasok ka ng Soren, may nine tayo nakapasa na beneficiaries, di okay na po, napasa na kami. Yun lang po. Kulang din po yung ano, panggastos, pang-tuition. Wala rin po ako eh, magulang ko, halos ako rin po yung umano. Sabi ko, malaking tulong to. At nagpapasalamat din po at nakapasok din naman po ako. Malaki bilang kulang-kulang, yun lang po.
Bunso sa magkakapatid si Soren at bilang pagsuporta sa kanyang sarili, isang malaking bagay umano ang SMART program ni Congressman Zaldy Co sa kanyang pag-aaral.
Papasalamat po ako bilang skate chairman ng Barangay Singi. Kaya isa po ako na sana kasama sa inyo dito sa program na ito. Sa kasamahan ko din, halos nine kami. At salamat din po kay Sir Raymond na nagsuporta bilang paghatid dito. At yun lang po at maraming salamat. Thank you po ulit.
Isa rin sa benepisyaryo ni Congressman Zaldy Co ang dalawampu't anim na taong gulang na si Arvin Vidal.
Mga ano ng mga schedule ng ng isang ano client is maiangat ko naman ng konti yung pamilya.
Panglima sa anim na magkakapatid si Arvin. Taong twenty sixteen, nahinto ito sa pag-aaral dahil sa kakulangan sa pinansyal.
Pero yun po is nung ano po, nung first bilang isa sa nakasabay sa mga mahirap din, tanggap ko naman na mahirap naman ako. Um, malaking tulong sa akin to, no. Doon po sa barangay namin, tinawagan po ako ng kapitan namin, sabi nila is naghahanap daw po ng, ano, ng scholarship yung A K B. Eh, ang hinahanap daw po sa Sir Don, which is yung po yung coordinator dito sa A K B, yung poorest daw po. So, ako po yung tinawagan ng barangay.
Pero dahil sa isang pangarap na nais niyang matupad, ang maging kauna-unahang makapagtapos ng pag-aaral sa kanilang pamilya, ay malaking ginhawa na ang pagtanggap ng tulong mula sa SMART program.
Anim po, pero lima na lang po yung buhay. Pina-fill up po ako ng form, in-interview din po ako. Then, pinapasa po ako ng mga papers like certificate of enrollment, tapos yung certified true copy pa po noon, and, um, valid I D po, and yung picture po. Yun po, ma'am, maraming salamat po sa ating Congressman Zaldy Co sa naibigay sa akin na tulong. Hindi lang po sa amin, kundi para po sa amin lahat na nandito po ngayon sa Embarcadero, na, mag-, na mabibigyan niya po ng tulong. And sana po hindi, hindi po siya magsawa na tumulong sa aming mga mahihirap at hindi rin po siya sana magsawa na mag-abot ng kanyang kamay para makabigay ng pag-asa sa iba.
Isa lamang ito sa madaming programa ni Congressman Zaldy Co at ng Ako Bicol Party List na naglalayon na makatulong sa edukasyon para sa mga estudyanteng nagnanais makaahon.
Salamat, Ako Bicol Party List. Salamat, Congressman Zaldy Co.